Hi mga spati ko! So for today's mini vlog, samahan nyo naman nga po pala ako sa mini vlog ko for today's video. Basta the spati, the one for the go! So for today's mini vlog is kakarating ko nga lang po pala sa school and yes, sobrang nakakapagod nga rin po talaga maglakad. Char! At ato pagdating ko naman nga rin po talaga dito sa bahay, agad ko naman nga rin po talaga ito linigpit yung aking bag, hindi nga rin po talaga siya makadagdag sa kalat. At abay, sobrang pawis na pawis nga rin po talaga ako dyan at sobrang haggard nga rin po talaga ng ating face. Pero ay, wala na nga rin po talaga tayo magagawa kundi tanggapin ko ano nga rin po talaga yung binigay sa ating mukha ni Lord. Char! At maya maya, ito naman nga rin po pala agad naman ako dito nagbihis kasi sobrang basang-basa nga rin po talaga ng pawis yung aking damit at baka ubuhin pa nga rin po talaga tayo. At dahil hapon naman nga, kaya ayan, nagtimpla na nga rin po pala ako dyan ng kape kasi sobrang nakakagutom nga rin po talaga maglakad pa uwi. At syempre kapag nagkakape nga rin po talaga tayo, kailangan nga rin po talaga natin maglagay ng asukal. At syempre ito nga rin po talaga yung paborito kong kape, yung stick. Huy! At baka sa kakainom ko nga rin po talaga nitong kape at baka hindi nga rin po talaga ako dini makatulog. At then after ko nga rin po pala malagay yung asukal at saka kape, naglagay na nga rin po pala ako dyan ng mainit na tubig gawa na matunaw nga rin po talaga at matimpla na nga rin po talaga natin ng bonggang-bongga.
Huy!
At habang nagiinom naman nga rin po pala ako din ng kape, abe pa A C P C naman nga rin po talaga dito yung spotting nyo. Na para bang wala talagang pinoproblema yan. Pero more assignment at project pa yung gagawin. E pangatlong markahan na nga rin po pala nito sa amin. Kaya ito lang pahirap na pahirap nga talaga dito yung aming topic. At syempre padami ng padami nga rin po talaga dito yung aming pinaproject. At sabi ko pa nga rin po talaga kapag third quarter na talagang magdadagdag effort pa nga rin po talaga ako para maging good student nga rin po talaga ako ng bonggang-bongga. Huy! At makabalik na nga rin po pala sa topic. Ito after ko na po pala magkape, ito magsasaing na nga rin po pala ako dito kahit medyo pa rin po talaga maaga kasi may gagawin pa rin po talaga ako dito sa bahay. At yung lulutuin ko naman nga rin po pala dito ang bigas. Ito nga po pala yung rasyon na pinamigay noong bagyong Opong. At naka-stock nga lang po pala ito sa aming bigasan at sabi ko ilulutuin ko na nga rin po pala ito ngayon. Ewan ko kasi hindi nga rin po pala kami sanay sa garning bigas na nga rin po pala kasi masanay nga rin po talaga kami sa pure nga rin po talaga na giniling. Eh kasi sabi daw po nila eh, may chemical na daw tong halo. Pero ewan, baka masarap naman nga rin po talaga ito siya. At since meron pa nga rin po pala kami nitong garning bigas, kaya ito sabi ko itatry ko na nga rin po pala kumain nito. Eh kasi wala naman nga rin po talaga mawawala sa atin kung itatry, di ba? Ay! At before ko nga rin po pala lagyan ng tubig yung bigas, ito nabuhay nga rin po pala muna ako dito ng apoy. O, di ba talaga magsasaing lang yung by process pa talaga. Char, but is it true? At ayun, tapos ko nga rin po pala sa bawan yung bigas, kaya yan, diretso na nga rin po pala lagay sa apoy. Pero talaga maglalagay lang yan, pero talaga may pawaki pang nalalaman. Huy! Habang naghihintay naman nga rin po pala ako dito na maluto yung aking sinaing, ito magpapakain naman nga rin po pala ako dito ng alaga naming baboy. At abay na feeling ko naman nga rin po pala sa alaga naming baboy, para bang gutom na gutom nga rin po talaga na nag-araro sa bukid buong maghapon. Pero para nga talaga mga spati ko, dahil tinan nyo naman nga rin po talaga pwede ng tamnan ng kamote. Feeling ko nakakatulong din tong baboy sa amin. Pero yes po talaga mga spati ko, kasi laking tulong nga rin po talaga nitong baboy, lalo na nga rin po talaga kapag mabenta. At hanggang dito na nga lang po pala ang vlog natin. Kung hindi ka pa nga po pala nakapag-follow, please follow, like, and share. Bye-bye. Mwah!